Mga idol, magdidikit tayo ng patigas. So kailangan natin na lagyan ng papel dito para hindi didikit sa tela. Yan. Tapos patas natin dito. Tapos saka natin ito ilalagay sa ibabaw. Nilagyan na natin ng papel sa itaas para sa baba. Para pagbaliktad mamaya, madali natin siyang babaliktarin mga idol. Yan. Tapos patas lang natin yung padikit. Yung mga idol, oh. Tapos patas na natin yun. Pero tingnan mo yung check natin yung padikit kung nasa tama yung pagkalagay. Yan. Tapos patas na natin yan. Tapos, saka natin lalagyan ng papel sa ibabaw. Saka natin siya lalagay yung plansa para hindi didikit sa plansa yung padikit mga idol. Yan lang yun mga idol. Ang proseso ng pagpapadikit para dikit na dikit ang ating patigas. Tapos lalagyan natin ito dagan dito, yan, ganyan mga idol. Kaya habang ating pinaplansa ay inuusod-usod na din natin yan para yung ano, kapit na kapit yung padikit mga idol. Para dikit na dikit yan mga idol. Sobrang init lang talaga, sobrang init. Ngayon, pwede na natin siyang babaliktarin mga idol. Oh. Oh, simple lang, ibabaliktad mga idol. Tapos saka ulit natin paplansahin. <coughs> Sobrang init nito mga idol. Ito nakatodo yung ating plansa para kapit na kapit. Okay namin mga idol. Pakita ko sa inyo mga idol ha. Oh. Kapit na kapit yan mga idol. Walang takip sa plansa. <clears throat> Ayan o. Dikit na dikit mga idol oh. Diba? Dikit na dikit. Oh. Oh, yan mga idol oh. Dikit na dikit. Yan mga idol oh. Dikit na dikit talaga yan mga idol. Thank you for watching.